Ngayon mga kamamshi, punta kami ng Koronadal City. Bili kami ng pisa ng truck. Prepare muna tayo kasi alis tayo. Hello mga kamamshi! Dito na kami sa Polomolok, South Cotabato. So nakikita nyo ang daming pinya sa aming dinaanan mga kamamshi. And malapit na kami mga kamamshi sa Gaisano Mall ng Polomolok mga kamamshi.
Ayan mga kamamshi, may nakita kami dito ang bahay kubo. So ang ganda-ganda talaga, sana po makabili ako nito soon. So malapit na kami dito sa Koronadal City mga kamamshi. So ang ganda-ganda talaga ng mga tanawin dito. So mabubusog kayo sa mga view, bundok, papunta ng Koronadal City mga kamamshi. Ayan mga kamamshi, dito na kami sa Koronadal City. So hanapin na namin dito ang aming bilhan ng pisa ng truck mga kamamshi. Go! So ayan mga kamamshi, kakatapos lang namin nakabili ng pisa mga kamamshi. Pinuntahan ko muna yung aking pamangkin dito mga kamamshi kasi namimiss ko na sila dito mga kamamshi sa Koronadal. Ito naman ang aking isang pamangkin mga kamamshi. Hindi siya lumapit sa akin, natatakot siya sa akin. Ayan mga kamamshi, pauwi na kami ng General Santos mga kamamshi. Bibili sana kami dito ng lansones mga kamamsi, kaso lang mahal po. Sorry po ate.
Ay, pauwi na kami mga kamamshi. Dito na kami sa Polomolok. Ito ang lugar. Magpahinga-hinga muna kami dito kasi ang init. Ang layo ng Koronadal. Yan mga kamamshi. Ito yung pisa namin napili. Pili kami ng pisa. Yan. Ayan mga kamamshi, kakarating lang namin mga kamamshi. Galing ng Koronadal. Pahinga muna kami. Ayan, gabi na. Hapon na mga kamamshi. Hapon na. Ang ganda ng panahon. Sana mag-on mamaya. Ayan na, hapon na.